Ah.
Mata sa ulitaw be.
Mata ulit ko no dong de. Eh, pakita man. Eh, mata ulit tao. Ay, ke, ke, ke.
<laughs>
Tawo. Bila bila siplat ra man di ay.
Salamat ah.
Eh, dagan mo na nga itong balon.
Dong, uboton kaya mo daw karon do kay grabe kay kaya ka. Kuyang.
Tad. Flying kiss. Flying kiss.
Brum brum, guba man na kada man imo ganahan nga guba man na ah.
Naunsa naman na imong mga brum-brum, gipangkulata naman na imong mga brum-brum ay.
Asa man tay madako na brum brum na gipalit ni Daddy?
Para sa luyo. Di, di man.
Imo na paggamit-gamit.
Oh, walay ulan among sakyan pero kung mag-ulan wala mi di mi di mi sakay.
Wala na klase sila Ate Pielo.
Naaman gilantan man ni si Pia.
Pila naman nakadis ah.
Ta upat naman siguro kadlaw. Naulian naman mag-eskwela man siya taga gahapon.
Pero buntag.
Ambot, ingon sila wa man po'y klase kay nila kay nang hinlo man sila ito sa mahinog sa gym
Mm.
ng mga classmate. Nabuyagan po siya pod.
Morning, Loy.
Sana.
Mami Amy. Daddy Dudoy. Agoy, Ginoo ko, giabay naman ang tsinelas. Ate Iman. Agoy, Ginoo ko, gipahid pa gid sa ulo.
Ayaw do.
Ethan Kurt. Ethan Kurt. Say ka nagmataloy. Unsa ka assistant ka ni Lola diha magluto?
Ayaw, ayaw, lingo, lingo. Ay, makalip, malipong. Ang brum-brum nimo isa. Oh, ang isa ka brum-brum mo, wa na, kalabira na pong bakho.
Nawa na.
<laughs>
Oo, nabalik ko na.
Nawa nang hawiranan. Ay, nawa nang ting
Dong, asa na ito gipalit nato dong sa una dong?
Nawa na to eh.
Na, katong imuha gamay.
Guba na.
Guba na, una na nga guba.
Bukog na, bukog.
Dong, sunod dong, dili na kita
Kada to.
Ayaw tan hugaw tan.
palitan. Di kita palitan og dulaan. <laughs> Gamay man gud.
Tan hugaw tan.
Perte ka, kuan sa dulaan, dali ra mga guba. Ibabunal man, ibunal.
Mao di ay sunod dili na ko palit og dulaan nimo kay maguba ra man sad pila ra ka adlaw.
Hindi ka palitan ni Ate Doloy.
Katong gamatoy nimo pastilan kasara. Sara kaagi. Langkap
Ay, pila ra to ka adlaw ha.
na.
Wala gadlaw.
Pila ra ka adlaw nga.